On the way kami papuntang Hagonoy, Bulacan dahil may re-rescue na naman Toyota Hi Ace. Ang problema, nagkabaliktad na naman ng series. Kaya ang kinalabasan, hindi naman umandar. Malamang nagka-problema na naman sa electrical. On the way na kami, pero traffic dito sa Marcos Highway. Inabot na kami ng gabi. Dito pa lang kami sa Paombong, Bulacan. Sobrang traffic. Ang lakas pa ng ulan.
Ito nga pagdating namin sa location ay agad namin chinek kung ano yung naging problema, bakit hindi na umandar. At ito ang aming nakita. Bali, pumutok yung main fuse, yung fusible link. Kaya agad namin itong binaklas at ginawa ng paraan para hindi na gumastos yung may-ari. At pagkatapos, balik, ito na.
Umandar. Ay, putang ina. Napaandar. Natsambahan na naman. Patayin mo ulit. Start ulit. Ay, tsamba talaga to. Tsamba na naman.
Pagkatapos na namin mapaandar ay iniscan ko na rin ito para makita ko kung meron pa ibang problema. Ang lumabas ay okay naman at wala na rin battery indicator. Kaya makakauwi na rin kami.